38,000 ang last offer. Again, last offer.
Apa.
Pag pinili mo ang pot, tatanungin ka namin. Pag di mo nasagot, nagkamali ka, wala kang maiuwi kundi ang 1,000 ibinigay sa inyo kanina. Last offer ang 38,000. Ilalaban mo ba ang pot? O gusto mong lumipat na at kunin na ang pera? Benji! Pot! O lipat! Lipat!
Pat!
Husky, husky.
Askin, ah.
Oh, naging Siberian Husky ako. Ha, pat pa rin.
Oh, pat pa rin po.
Sa mga kasama ni Benji, Pato Lipat!
Pat pa rin.
Ba, palaban lahat
How
Pat silang
to?
about ang Madlang People?
lahat!
Pat o lipat?
Palaban din lahat ang madlang people. Walang naglilipat.
Ang mga Madlang People dito, malalakas talaga ang loob. Kasi hindi sila ang naglalaro.
Apa.
Pero pakikinggan mo ba sila? Pakikinggan mo ba ang kasama mo? Ilalaban mo ba talaga ang 250,000 pesos? Again, 38,000 na ang nandoon. Malaking tulong na yan. Pero kung talagang gusto mo makuha ang 250,000 pesos, tatanungin kita sa huling pagkakataon, Benji. Pot o lipat? Lipat!
Pat!
Pat! Pat talaga ang gusto ni Benji.
OMG!
Laban.
At dahil pat ang pinili mo, tatanungin na kita. Sigurado?
Nilaban ni Benji.
Sigurado, Benji? Hanggat hindi ko pa naiaangat, parang
Ito ang 38,000 pesos. Kuya Benji,
Ano po, lipat na lang po.
nagdalawang isip ka. Ha?
Lipat. Lipat na lang po.
Bakit? Bakit biglang nagbago isip mo?
Kailangan po.
Ha?
Ha?
Wala po, para okay na rin po. Pera na rin naman po eh.
Oo.
Inisip ko, baka mahirap po kasi yung tanong eh.
Oo, nagtabang-tabangan ka lang eh.
<laughs> Nagpapataas.
Oo, papataas ka lang ha. So ulit, huling pagkakataon na to. Last na to, hindi na kita ulit tatanungin. Pat! O lipat!
Lipat po, lipat.
Lipat! At dahil lipat ka na, kunin mo na ang pera.
Nakakatawa yung mga kasama mo, oh. Bigla sabi, lipat ka na, lipat ka na.
Bakit?
<laughs>
<laughs> Okay, dahil lipat ang pinili mo, try natin kung kaya mo sagutin ang katanungan worth 250,000 pesos. Madlang people, no
Oh, Benji.
ito na ang 38,000 mo, Kuya Benji.
coaching please. Benji, meron kang 5 segundo para sagutin, okay? Mahilig ka ba sa basketball?
Medyo po. Medyo po.
May mga kilala
Ay, sayang!
kang basketball legends?
Meron po.
Meron.
Ay!
Try natin. Harap ka lang sa akin. Ang tanong, pinagpalit mo sa 38,000 pesos.
Ano ang popular full name ng legendary Pinoy basketball player at two-time Olympian na binansagang The Big Difference? Ulitin ko. Ano ang popular full name ng legendary Pinoy basketball player at two-time Olympian na binansagang The Big Difference? Meron kang 5 segundo para sagutin. Go.
Jaworski.
Jaworski, ano? Ano pangalan?
Ah, ito nga pa, ang pangalan nun, nakalimutan ko.
Buong pangalan po.
Jaworski.
Robert Jaworski. Robert Jaworski.
Robert Jaworski. Robert Jaworski is
Ay!
wrong. Buti na lang, lumipat
Ay, buti na lang!
Legend kasi, legend eh.
ka. Oo, parang si Robert Jaworski ata, the living legend, ba?
Legend, opo.
Oh, the living legend.
The living legend. Oh, the big, ha?
The legend, legend po.
The Big J.
The Big J din, the Big J.
Oh, ha? The living legend din eh, di ba? Okay, ang tanong, ano ang popular full name ng legendary Pinoy basketball player at two-time Olympian na binansagang The Big Difference? Ang totoong sagot ay
Ayun, alam ni Kuya, oh.
Kaloy Loyzaga o Carlos Loyzaga.
Tama si Kuya.
Hindi ko na naabutan.
Tamang sagot.
Ay, yun pala yun.
Yes.
Yes, congratulations!
Thank you, thank you po, thank you po.
Buti na lang lumipat ka.
Yes.